Ito guys yung inoperahan, oh. Lalagyan na lang to ng pinutol na lang kasi bulok na yung pipe niya. Pinaginangan. Ito yun, hininang na to. So ayan, may mga butas pang maliliit. Kaya pinutol na lang. Lagay ng bago. Ito guys yung ano, yung inano namin, inopera. Ito, dinugtungan na lang namin. Ito na yung tinugtong, oh. So, testing na lang ulit namin to. Pressurean ko lang. So, ayan guys. Pressurean muna natin. Para malaman kung mayroon pa ba siyang leak. Dinugtungan na lang namin kasi ano, dahil bulok na yung ano niya. Bulok na yung pipe aluminum. So ito guys, oh. Babaran ko lang muna siya dyan bago ko isarado to. <clears throat> Kung bababa pa ba siya. Yun, mayroon pang leak. So ito guys, oh, ininang ko ulit, oh. Ayan, oh. Ininangan ko ulit kasi mayroon pa siyang leak dyan. So ngayon, testing ko na lang ulit. Isa na yan. Mukhang wala na naman. Ayan, oh. So babaran ko lang muna siya dyan ng kahit mga isang oras bago ko to ipipix, bago ko to ibabalik. Para ano, bago ko to i-assemble ulit. So ito guys, lagyan, isarado na namin to para maano na rin namin, ma-reprocess na namin. Wala na siyang leak.
So ito na guys, nakalagay na yung condenser, oh. Na-fix na namin yung loob. I-flashing na lang namin tong condenser niya. Ito guys, naka ano na yan, oh. Naka-assemble na lahat yan. Ayan, naka-fix na yung likod niya, no. So, pressurean ko na lang to. Nakakabit na rin to. May strainer na rin to bago. Bagong strainer. So, ano yun ko na lang to. Pressurean. Pinch off ko lang muna to. Ito guys, i-ano ko na, tanggalin ko na yung pressure nito, hindi na gumalaw, oh. I-vacuum ko na lang para makarga na to ng freon. So ito guys, okay na tong vacuum na to. Kargahan ko na to ng freon. So ayan guys, kargahan ko na muna siya. So ayan, nagkakarga na yan ng freon guys. Ito guys yung red na ano namin. Tawag nito. Inoperahan namin yung likod. Yung compressor niya din sira, walang bomba. So ayan, testing natin para ano. Kasi kinargahan ko na to kahapon. Pero ayan o. Wala. Wala na siya. Lost compression na to. Ayan, palitan na lang namin ito. Guys, tinanggal ko na yung compressor niya. Ito na yun sira. Walang bomba. So lost compression. Ito ilalagay ko. Pero testingin ko muna yan. So ayan, testing ko muna guys. Para malaman yung ano, kung may bomba pa siya. Yun. Ayan o, malakas yung bomba nito. Ayun o.
So ito guys, okay to. Ito wala na itong loose compression na itong isa. So ito na lang ilalagay namin. So ito guys, palitan natin ng langis. Tanggalin ko lang muna yung langis nito. Ito guys, lagyan natin ng langis. Ito yung nilalagay namin. 410, 1, ano, 134A. So ito guys, so nakakabit na yung compressor na pinalit namin. Ayan, pinipressurean ko na lang yan. Nakahinang na rin yung mga fittings yan. Yung mga tubo niyan. Ayan, pressurean ko lang muna to para malaman kung may leak ba yung mga pinaghinangan. So ito guys, binabaran ko muna to ng 120. Ayan. Tapos iantayin ko lang mga kahit 30 minutes bago ko to i-vacuum. So ito guys, di na nagbago yung pressure niya. Oh. I-vacuum ko na lang to. I-release ko lang yung pressure niya. So ito guys, okay na tong vacuum na to. Nasa 2 oras na to. I-ano ko na lang. Kargahan ko na ng freon. So ayan, nagkakarga na yan. So ayan guys. Yan o, okay na, gumagana na to. Na guys, yung ref na na-repair namin, yung inoperahan tsaka palit ng compressor. Ayan, okay na yung karga niyang freon niya. Ayan, lumalamig na rin to. Ayan. So, tignan natin yung loob. Ayan yung loob niya. Oh. Ayan yung yelo niya. Oh. So, kalalagay lang namin ng tubig. Ayan oh. Napatigas ito. Kalalagay lang ng tubig dyan. Para malaman kung mapatigas siya yung tubig hanggang bukas pa umaga to. Bukas ko ng umaga na to i-pinch off. Ayan. So ayan guys, okay na yan. Pwede bukas pa namin deliver yan. Bye bye.